So guys, itapad gyud ni tatay nako kay gusto daw niya iya daw kong asawahon. Hi guys, this is Pia Vlog. So now naabot na jud ko og Ilaya Ronda, no. So analang ko gamay nga interviewhon diri sa sila tanan, guys. So mao ni sila mga solid followers nako diri sa Ilaya Ronda. So dako kay akong pasalamat ninyo guys kay ngano mga buotan kayo ang taga Ronda mao ginay number 1 nga nag-promote sa Pia Vlog. So dako kong pasalamat kay kaning Ilaya Ronda mao ni number 1 nga nag-promote sa Pia Vlog sa ang Bemaks TV. Thank you so much na. Ang akong unahon og pangutana diri si Ate Vicenta. Hi, Ate Vicenta.
Hi, hello, ma'am.
Hi, te. Unsay mo ka istorya tinaabot si Pia Vlog sa inyong dapit?
Nalipay mi nga naabot kag Ronda kay daghang kay kag giveaways nga gipang hatag.
Wala laing gwapa sa luyo. Oh.
Hello guys, nalipay kaayo mi guys nga diya si Pia Vlogger nga. Daghang kaayong salamat nga naari sa amoa, malipayon kami tanan guys.
Susunod si Ate.
Hi guys! Thank you, Ma'am Pia, sa pagbalik diri sa Facebook is Dilanich. <laughs> Thank you, ma'am, sa pag-ari. Dibalik jud ka namo diri. Salamat kayo. I love you.
Thank you. Sunod ay ikaw na sa day.
Hi guys, pasalamat ko nang naabot ka diri, Ma'am Pia, kay nakakuan mi higayon nga makakita mo nimo sa personal ug makakuan sa imuhang mga kagwapa pud.
Guys, ang konsehal day diri sa Ilaya, si Angel Ma.
Magpasalamat kay mig dako nga naabot gyud si Ma'am Pia dire. Bisag gabalik-balik siya pero wala gyud siya pul isa mo madagway tan-aw. <laughs> Nisabot gyud siya kagwapa na gyud ron. Kani kay layo
Hi, shout out. I'm Janet Bihag from BB. Nagpasalamat jud ko nga nakakita na jud ko ni Ma'am Pia sa personal. Wala jud ako damha nga naka-ari jud ko diri nga nakita na ko siya.
Yes, si Ma'am Bibi. Nilutaw na gid ang kagwapa no. Sa balik.
Hello! Nalipay kay ko nga sa ikaduhang higayon gipatalinghugan ni Ma'am Pia nga moari diri niya sa akong tanaw ni samot kagwapas Ma'am Pia karon niya. Thank you kay nalipay kay ko. God bless, Ma'am Pia. <laughs> Wala na minaw.
Niingon mo kagagwapa ingon naliwat ako nila. Kasi ate makalimtan, makalimtan.
Wala
Ano sa wala na ka dili mo di gwa. Thank you so much.
Salamat, Ma'am Pia, sa iyong kagbalik diri. Wa ka puli na mo.
Yes! Wa man kay mo puli na ako.
Di jud mi pulaan nimo.
So, tatay, ay so,
Okay ra. Okay, bossing. Oh, thank you pag ninyo din eh, kay ako nagpaabot ko ninyo po ba. Mga gwapo, mga gwapa.
Bossing. Thank you, thank you. Way, ligo.
Mami, thank you ang video man.
Ito.
Dahil siya ginoo salamat. May okay ra ka.
Oh,
Apil diri.
Wala apil.
So guys, si tapad gyud ni tatay nako kay gusto daw niya iya daw kong asawahon.
Piting, piting di buenas saya.
Patay kas bana jud.
Ah, bossing, bossing.
Buenas siya. Ang akong bana nasunugan og pispan.
Ni ikaw, ni limon barko.